Nagbalik sang masobra one hundred million pesos nga kwarta si former uh, Department of Public Works and Highways o kon D P W H District Engineer Henry Alcantara sa Department of Justice kahapon nga adlaw. Suno kay Acting Justice Secretary Fredderick Vida, binulto nga kwarta ang gindala ni Alcantara nga ginako sini nga naghalin sa iya mga ginkawat gikan sa mga maanomalya nga flood control projects sang gobyerno. Kabahin ini sang ginpahayag nga ginpromisa ni Alcantara nga restitution nga nagalab-ot sa kabug-usan nga three hundred million pesos. Pahayag pa ni Vida, ang tikang ni Alcantara kag ang iya pag-ako nga naulamid siya sa flood control scandal amo ang isa sa mga kondisyon para mapilian siya bilang isa ka state witness. Apang ginpunto man niya nga hindi ini nagakahulugan nga automatic nga mangin testigo sang estado si Alcantara bangod lamang nga nagbalik siya sang ginkawat nga kwarta. Kasunod sini, ginpakigbahin ni Vida nga isipon pa sang bangko ang kwarta agud masiguro ang eksakto nga kabug-usan sini. Nagalaom ang kampo ni Alcantara nga makabulig ang pagbalik sini sang kwarta agud mapilian bilang state witness sang kaso.
This is part of the three hundred million committed uh, amount for restitution, only for those particular cases na minention. We, we have a panel evaluating, di ba? Uh, medyo mathematics, so simple lang po eh. Pag sinabi niya, halimbawa, uh, nag-deliver ako ng ganto, di ba? Nag-deliver ako ng total na uh, one billion pesos. At dito po sa deliver ko ng one billion pesos, meron po akong kinitang two percent. Kasama ho kasi sa mga salaysay niya eh. Inuuri namin yung salaysay, kung makatotohanan o hindi, at doon ho namin binabase yung restitution.